Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Cancer. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Cancer. Take only what resonates. General love reading, guys. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Pwede ka makaka-relate, huwag mong pilitin. Ibigay mo sa iba ang reading na, yeah. Yeah. Sana mag-comment kayo sa baba. As you can hear, ang aking boses ay hindi pa okay. Pero medyo nag-okay-okay naman na. Medyo may sakit kasi ako, guys. Hindi pala medyo, may sakit <laughs> talaga ako ngayon. But I will try my best na ma-deliver ang message sa inyo. So, hopefully, ma-appreciate mo yung reading ko. Mag-comment ka. Yan, nagpapakita ng suporta at saka appreciation sa akin. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. <clears throat> Okay? So, if you want to book a personal reading, meron akong friend, guys, si Jing Tarot Reader. Open siya sa personal reading. Ako, open din ako ngayon. Ito ang aking Facebook page, Madam P. Pero baka hindi mo ito ma-search. Ang i-search mo, hashtag Virgo Philippines. <laughs> Hashtag Virgo Philippines, Libra Philippines. Ayan yung mga hashtag na yan, walang space. Diyan mo ako pwedeng i-reach out. May admins ako na mag-a-assist sa iyo. At si TikTok shop namin, Unipri, makaka-avail ka dyan ng mga products such as Lucky Charm, Evil Eye, at saka mga crystal bracelet, dream catcher, etc. Let's start your reading, Cancer. Take only what resonates, ha? <clears throat> Wait lang, guys. Okay, uminom lang ako. <clears throat> The Wheel of Fortune. The Wheel of Fortune. Next is the Ten of Wands. Cancer. Check mo rin yung ibang zodiac, ay, yung sign mo, no? Yung, especially yung Sun, Moon, Rising mo. But this is for Cancer, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter. <clears throat> Okay. Gilid ko lang nga. Para kasya yung card natin. Ayan. Okay. Cancer, Wheel of Fortune, Ten of Wands. Ito major arcana to ha. Wheel of Fortune. Actually ngayon, medyo may pagtitiis ka lang na ginagawa ngayon. Feel like, nagtitiis ka. Pero nagiging madali na sa'yo yung pagtitiis kasi parang sanay ka na rin naman.
Marami ng big changes ang nangyari sa buhay mo. Mga taong dumating sa'yo na nagbigay ng big changes sa buhay mo. Ngayon, with the Nine of Pentacles, I feel like there's a person na ipinupush ka or tinutulungan ka to become the better you, no? Itong person na to could be a friend or a lover. Nakikita natin na parang tutulungan kang, bibigyan ka ng advice, especially financially. Magkaroon ka ng growth, magkaroon ka ng strength sa sarili mo, paano ka mas magiging mas magaling, mas magiging maganda, mas magiging okay. The Knight of Swords is your Gemini, Libra, Aquarius, Queen of Swords. I feel like itong taong ito needs to act, needs to cut off something sa buhay niya. And I feel like, yung iba sa inyo, this could be you na parang iniisip ng taong ito i-cut off kasi masyado kang pabigat. Well, alam mo yun sa sarili mo. If you are being pabigat sa isang tao ngayon, you have to be mindful of that. Huwag kang masyadong mag-take advantage. Okay? Kung lalo na kung laging itong tao na ito, ng taong ito, ang nagsasabi kung ano dapat mong gawin, etc. Kasi you have to have your own decision sa buhay eh. Alam mo yon. Some of you, pwedeng hindi ikaw yon. Kung sino man yung nagiging pabigat sa buhay niya, parang yun yung gusto niyang i-cut off. So, dalawa lang yan. Alam mo yun sa sarili mo kung ikaw ba'y nagiging pabigat sa isang tao or merong isang person, nakakonect ka, tapos ito may pabigat sa kanya, gusto niya na layuan, alisan at i-cut off sa buhay niya. Okay? Kasi this is general reading, pwede magkapalit-palit ang roles. Anyway, ano ang emotions niyo sa isa't isa ng taong ito? <clears throat> Thank you sa mga nag-comment na guys. Kung hindi ka pa naka-comment, sana mag-iwan ka. Malaking tulong yun sa akin. Tsaka isa pa, natutuwa ako sa mga comment ninyo. Kahit masama pakiramdam ko, nagaganahan akong magbasa ng mga <laughs> comment. Natutuwa akong basahin yung mga comment nyo, nagaganahan ako mag-reading. At saka isa pa, nakakatulong kayo sa iba. Kasi nare-reach din nila yung video natin, yung mga kailangan ng guidance. Anyway, emotions niyo sa isa't isa. You do have here the Temperance, the High Priestess. Okay. Puro may major arcana yung lumalabas dito sa, especially sa side mo. Tatlo na tong major arcana sa side mo. You do have here the Magician, also a major arcana. The Seven of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. Ayan. Virgo is also here. Bottom of the deck is the Hierophant, Taurus energy. Guys, puro major arcana to ha. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, sorry. 1, 2, 3, 4, and 5. So, limang major arcana yung lumabas.
Okay. So, for what I can see here, emotions mo, you are being, alam mo malakas pakiramdam mo eh. You can feel kung ano nararamdaman ng isang tao. You can feel, alam mo, eh, hindi lang sa person na ito, but rather dun sa ibang taong mga nakaka-connect mo or kaibigan mo. Malakas ang pakiramdam mo. You are Cancer. You are someone na yung ruling planet mo is the moon. It is the planet for emotions. So, malakas ka makaramdam ng emosyon ng isang tao. Okay? And, alam mo yung isang tao kung nagsisinungaling, may ginagawang hindi maganda or alam mo yun, like you can feel that. But, some of you, if you are the one na nagiging pabigat sa isang tao, you have to ask yourself, bakit yung isang tao hindi nagsasabi na totoo sa'yo? Bakit nagkakaroon siya ng pagsisinungaling? Maybe you're doing something na parang nagiging dahilan na parang gawin niya or magtago siya ng sekreto sa'yo. Because I can see a person who is lying, who is not telling you the truth. Hindi niya sinasabi sa'yo yung totoo. And you can feel it. The Temperance, nakikita natin, nagiging patient ka lang or hindi mo man lang masyadong inaalintana or pinapansin ito. But you can actually feel what this person is really feeling towards you. Okay? So, tatanungin kita, pakiramdaman mo yung intuition mo, yung pakiramdam mo, ano bang pakiramdam mo na nararamdaman sa'yo ng person mo? Kasi with the Seven of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, you can tell sa action pa lang ng taong ito kung ano yung nararamdaman niya para sa'yo. Yung iba sa inyo, ayaw lang harapin yung katotohanan kasi masakit, malungkot, di ba? Pero ano ba yung dapat mong gawin para hindi gawin ng isang taong ito? I mean, hindi ako kumakampi dun sa person mo, but you have, ano, alam mo yon, pagdating sa partnership, relationship, kailangan ng cooperation yan. Kailangan gawin mo rin yung dapat mong gawin, part mo. Dito sa connection, communication, relasyon na ito para mas mag-work out siya para sa inyo or sa iyo. If the Wheel of Fortune, I feel like this is a advice, guidance na rin sa'yo na kailangan mo magbago. Diba? Hindi man ko mo reading mo to eh. <laughs> Pabor ako sa'yo. Eh, ako nagbibigay ako ng guide. Alam mo yan, kung kailangan mong magbago. Okay? Lalo na kung ginawa naman itong tao. Kasi I can see a lot of action card dito sa person mo. Lalo na kung lahat ng pag-action ay galing sa kanya. So, may mga ginawa na siyang action eh. Para mas i-improve, i-work out ang connection. So, gawin mo rin yung part mo. So, in the future, you do have here the Four of Cups and the Knight of Pentacles.
I just saw the Ten of Swords, by the way. Hindi yun. I mean, Six of Wands is here, the Knight of Cups. Well, I can see an offer sa'yo. You have to know kung ano yung dapat mong gawain dito sa offer na to. Kasi yung iba sa inyo, hindi alam, walang gagawain. Knight of Pentacles, you are the one na magiging dahilan. I mean, if you want the offer, huwag ka na magdalawang isip, just accept the offer. I can see opportunities na dumadating sa'yo, pero masyado kang papatay-patay pagdating sa opportunity na yon. You have to do your best para whether the Hierophant is here, para mas, kung gusto mong matuto, ikaw ang gagawa ng paraan para matuto. Kung gusto mong may improvement sa buhay mo, ikaw ang gagawa ng paraan para magkaroon ng improvement sa buhay mo. Okay, hindi pwedeng lahat ibinibigay or sinusubo sa'yo. I mean, that's the fact. That's the fact. Kasi lahat ng dasal, if you will pray, yung answer sa prayer mo, ibibigay yan. Pero kailangan mo ring lagyan ng action yan. Hindi pwedeng ganon. Na ayan na nga yung dinalangin. Kasi si Lord, hindi naman yan magbibigay ng pera agad. Kailangan aksyonan mo yung opportunity na ibinibigay niya para sa'yo. Pero kung hindi mo lalagyan ng action yon, well, ikaw na yung may mali, di ba? Ikaw na yung may mali. Then you will ask Lord, bakit ganito buhay ko, ganito, ganyan. It's your fault. It's your fault, honestly. Alam mo, hindi masasagot ng hula or hindi masasabi sa'yo ng, eto, sasabihin sa'yo ng mga tarot readers o ng mga pinagpapareadingan mo, o yayaman ka. Oo, malaki ang chance mo yumaman, sabihin natin ganun. Pero ikaw pa rin ang dapat umaksyon noon. Okay? So, binigyan ka na pala ng guidance. Eh, sinabi sa'yo, yayaman ka. Di gawin mo yung best mo para ma-achieve mo yung pagyaman na yun. So anyway, because that's what I can see here, there's a possible missed opportunity na mangyari sa buhay mo at ang magiging dahilan ay dahil sa papatay-patay na ugali mo. So be mindful of that. O, pagdating sa person mo, well, I can see a lot of actions. Alam mo, pagod na pagod ako sa person mo. You could be dealing with someone who is really, wala siyang pahinga, laging pagod. This could be your reading. I love you all and bye-bye.